Kinilabutan ako eh. Sila na ang kokontrol sa gobyerno natin, na lumalalim na yung ugat nitong
Ideklara na na national security threat.
hindi na siya ordinaryong kriminal eh.
BuhayOFW.com.
After nung first part, kinilabutan ako eh. No, dahil nga na-confirm ng ating mga intelligence agency yung kinakatakutan natin na lumalalim na yung ugat nitong POGO.
Mhm. Mhm.
Malalim, ibig sabihin yung kanilang impluwensya umaabot na sa mga politiko, umaabot na sa mga enforcement agencies tulad ng Kapulisan, Bureau of Immigration, at pangatlo, meron silang binanggit doon na pati yung mga local na criminal syndicates ay
Mhm. Mhm.
nakakasama na nila. No?
Mhm.
Hindi ko ibibigay yung detalye dahil nga executive session, but in a nutshell, in broad strokes, yung kanilang galamay umaabot na ngayon kasama na yung mga lokal na criminal syndicates natin.
Yeah, executive.
At hindi malayo yon dahil hindi naman natin pwedeng alisin na meron din tayong mga local organized crime dito, yung mga nagbebenta ng drugs, yung mga KFR, yung kidnap for ransom, at base sa kanila, nagkakaroon na ngayon ng interaction nitong dalawa.
Mhm.
No?
Mhm.
Nakakatakot to dahil pera ng mga foreign criminal syndicates pumupunta na dito, pinopondohan nila yung local criminal syndicates.
Mhm.
Kaya nagsasanib puwersa na itong mga masasamang elemento.
So sir, sinabi niyo nakakakilabot, lumalalim na yung inaabot nga nitong sa POGO. So, conforme ka po ba doon sa suggestion na ideklara na na national security threat itong POGO?
Actually, yun rin yung aking suggestion sa NSC, sa National Security Council, na iakyat na ito sa presidente, sa ating Pangulo, dahil ang chairman ng National Security Council ay ang ating Pangulo.
Mhm. Mhm.
At i-elevate na ito into a national security threat dahil nga lumalawak yung kanilang galamay at magkaroon na ng resolution ang National Security Council na i-ban na itong POGO na ito because of national security issues.
Mhm. Mhm.
Hindi na siya ordinaryong kriminal eh, na pumasok lang dito at mahuhuli natin.
Mhm.
Lumalawak na yung kanyang galamay. No?
Mhm.
At ang kinakatakutan ko, baka umabot sa punto na hindi na natin makokontrol itong mga ito, sila na ang kokontrol sa gobyerno natin. No? Kasi may mga tao na silang binabayaran.
Mhm. Any commitment from the NSC na gagawa na sila ng resolution, sir?
Nag-commit yung representative kahapon na Ilalahad nito o i-bring up nito sa National Security Meeting nila dahil siya rin mismo konforme siya na ito ay isang national security threat.
Mhm. Mhm.
Kaya actually lahat kahapon, no? Ang maganda kasi si Senator Risa, tinanong niya isa-isa at lahat, of course, pwera PAGCOR, pero lahat konforme na ito ay national security threat at walang mabuting idinudulot para sa ating bayan.
Mhm. Mhm. Pagdating naman po dun kay suspended Mayor Alice Guo, dun po ba sa mga information na nag-gather nyo yesterday, na-establish po ba yung kanyang connection dun sa ni-raid na Pogo Hub sa Bamban, Tarlac?
Again, no, without going into the details, pero lumalabas na merong konkretong ebidensya na may link siya sa mga criminal syndicates na nag-organize nitong POGO sa Bamban.
Mhm. Mhm.
So meron siyang link dito sa mga organized crime. At in fact, meron ding mga information na siya mismo, no, gumagalaw para magkaroon ng connection sa iba't ibang mga ahensya. No?
Mhm.
Again, hindi ko na madidetalye, no, pero base sa briefing namin kahapon sa executive session, siya mismo may active participation na mabuo yung kanyang connection sa iba't ibang ahensya.
So mahihirapan ba si Mayor Guo sa sinasabi niya na patutunayan niya na inosente siya at lilinisin niya yung kanyang pangalan on this matter?
Karapatan niya yon, no, na patunayan na inosente siya.
Mhm.
Pero para sa akin, malinaw kasi yung mga dokumento, Sally.
Mhm.
Yung letter of no objection, nakapangalan sa kanya. Yung application ng Hongsheng, nakapangalan sa kanya. Yung building permit, siya ang applicant.
Mhm. Mhm.
Lahat ng mga iba't ibang permit, siya yung applicant. Yung Baofu Land, siya yung may-ari. So lahat ng dokumento nakaturo sa kanya eh.
Mhm.
No? At yung Baofu Land, binuo para, isa lang naman ang objective ng Baofu Land, binuo yan para makapasok itong POGO sa Bamban.
Mhm.
At siya yung presidente nitong korporasyon na ito. Kaya lahat ng dokumento itinuturo na meron siyang active participation para mabuo itong POGO.
Mhm.
Bigyan ko kayo ng halimbawa, linabas doon sa hearing yung application sa PLDT for internet.
Mhm.
Yung application na yon, siya ang nakapangalan doon. So ibig sabihin, itong internet kasi mag-a-apply ka para sa POGO eh.
Mhm. Mhm.
No, hindi to, nakita ko yung bill, 120,000 per month kasi nga high capacity line, no? Tawag nila lease line.
Mhm.
Hindi ito yung pangbahay na application. Ito yung application niya para sa POGO facility. So, ang punto ko doon, meron siyang active participation para mabuo yung POGO. Hindi lang siya representative, kundi active siya nag-apply sa PLDT para mabuo yung POGO. So, hindi natin matatanggal yung ebidensyang yun.
So dahil nga kiniklaim na innocent daw siya, ngayon po nag-file ng motion for reconsideration sa Office of the Ombudsman yung abogado ni Mayor Guo para daw i-lift yung preventive suspension issued by the Office of the Ombudsman. Sa tingin nyo, hindi ito mapagbibig?
Delikado yan, delikado na malift yung preventive suspension dahil gusto natin pati yung mga nagtatrabaho sa municipal hall ng Bamban magsalita. No? Siyempre, kung mayor ka, matatakot yung mga nagtatrabaho doon na magsalita. No? At gusto natin patawagin rin yung mga ibang nagtatrabaho doon para ibigay yung impormasyon sa atin kung ano yung kanilang nalalaman, ano yung kanilang nakikita at sino nag-uutos sa kanila. Pag nandyan siya, obviously, pwede niyang impluwensyahan niya. Kaya importante na patuloy yung kanyang preventive suspension habang nag-iimbestiga yung mga enforcement agencies. No? Senate, kasama na doon ng Senado, kasama na yung ibang mga ahensya.
So you're hoping na hindi mai-consider?
I'm hoping, ako I'm very confident na hindi magagrant yan. No? Nabasa ko yung order ng ombudsman at yung petition ng DILG at matibay, no, yung petition ng DILG. So I'm very confident hindi magagrant. Pero having said that, gusto ko lang ipaliwanag na pag malift yung suspension na yan, may impluwensyahan niyo yung mga taong nagtatrabaho doon. No? So, importante yung mga nagtatrabaho doon ay makapagsalita sila ng malaya.
Ngayon po ba, sir, may info kayo na takot magsalita? Yung mga...
Natural tendency yan eh ng mga employees sa City Hall or sa Municipal Hall. Kung andyan si Mayor, talagang mag-iingat sila magsalita. No?
Sir, sinabi ni Mayor Guo na handa siya magpa-DNA test only if her recognized birth mother, yung kanilang family na former helper ang magsusurface. Handa daw ho siya na magpa-DNA test.
Okay rin yun. Ako, kung yan ang magpapatunay ng kanyang citizenship, okay rin yun. Pero sa mga narinig ko at sa mga impormasyon na aking nakalap, na itong si Wen Yi ang pinapakilala niya na biological mother niya. No? Marami akong nakausap na mga taga Valenzuela at tagalabas na rin yung mga naging kanegosyo nila o naging nakahalubilo nila na pinapakilala itong si Wen Yi na nanay niya. No? Yun ang narinig kong information. Kaya ang aking hamon sa kanya at kay Wen Yi, magpa-DNA test sila ng transparent. Ha? Transparent, open, may witnesses, para Para malaman natin, no? Pwede rin ako nagkamali. Baka nagkamali yung aking information o yung mga narinig natin. Pero pwede rin tayo na tama. No? At ito rin magiging katunayan kung ano talaga yung kanyang nationality. Kasi wala nang debate yung tatay niya Chinese eh. So yung nawawala na lang yung nanay niya. Ang kwento niya kasambahay, ang kwento ng iba si Wen Yi. So dito na lang naman maglalaro kung ano yung talagang citizenship niya or nationality in this case.
Any question related to this? Okay, Victoria.
Hi, sir. Good afternoon. Hello? Hello? Hello. Hello. Hi, sir. Good afternoon. Sir, sabi po ng abogado ni Mayor Guo, si Attorney Stephen David, dapat PAGCOR ang sinisi niya, hindi si Mayor. Kasi may tao sila yung PAGCOR doon sa Baofu, and sila yung regulator, and they maintain na kumpleto at legal yung documents ng Hongsheng at ng Zunyi.
24/7.
Dalawa sila merong accountability. Dalawa dapat sisihin. Hindi rin pwede sabihin ng PAGCOR na wala silang kasalanan. Meron din silang accountability. May pananagutan sila dito sa isyung ito. Tama, meron sila, inamin naman nila meron silang 24/7 na mga tao doon. Pero sila mismo, nung first hearing, nakita namin, sila mismo nag-violate ng kanilang mga guidelines. At ipapakita namin yan sa susunod na hearing na maraming guidelines na sila mismo naglabas na violate nila kaya tayo umabot sa ganitong punto. Pero sa kabilang banda, hindi rin natin pwedeng ialis na, nasabi ko nga, si Mayor Guo ay nasa gitna nitong POGO company na nag-apply sa Bamban, itong Hongsheng. Yung pangalan niya, andun lahat eh, sa mga dokumento. So hindi natin pwedeng maialis yan. Of course, sasabihin niya na wala siyang connection, pero based on the kwento niya yan eh. But based on the documents, andun yung pangalan niya eh. Active eh. Hindi lang yung one time, but in multiple documents, pati electric co-op, di ba? Nakita niyo naman, pati yung application sa kuryente, sa kanya nakapangalan rin. So may active participation para mabuo itong POGO.
Pero sir, ang dating sinasabi niya, natural na part siya ng process kasi president siya ng Baofu noon. So, hindi ba siya absuelto? Kasi nung application period naman, Baofu ano pa siya? Official.
Yeah, Baofu official siya. Siya ang presidente ng Baofu, 50% ng Baofu sa kanya. But at the same time, siya rin yung applicant para sa Hongsheng. Yung Hongsheng yung na-raid eh, no? At itong Baofu development, ginawa to para sa Hongsheng. So in other words, siya yung taong nagbuo nito, no? Of course, sinasabi niya merong iba, pero again, no, dapat tignan natin yung dokumento eh. Sa dokumento, siya yung nagbuo nito eh. No? At siya talaga ang may active participation o gumawa siya ng paraan para mabuo rin ito. At the same time, yung mga partners niya, mayroon siyang apat na partners, isang Filipino, at pinuntahan namin yung si Miss Carion. Apparently, si Miss Carion is a clerk sa kumpanya nila. No? Nagtatrabaho siya sa mga Guos and hindi siya high-ranking official, clerk lang siya. Yung tatlo, may criminal records, no? Tatlo, dalawa doon yung nahuli sa Singapore, <clears throat> yung isa doon merong warrant of arrest sa China na nagtago nung nagkaroon ng raid. So, pag titignan mo yung kabuuan, no, partner mo mga pugante, ikaw active, may active participation ka sa pagbubuo nito, hindi mo pwedeng sabihin wala kang alam eh. No?
Mhm.
No, hindi, parang hindi mo, hindi ko ma, parang imposibleng wala kang alam. Ikaw ang gumalaw para mabuo ito lahat eh. No?
Sir, last, saan po, nasa na sila Mr. Angelito Guo and si Wen Yi Lin? And kung nakalabas na po sila ng bansa, paano po maapektuhan yung investigation?
Based on my information, according to the Bureau of Immigration, umalis sila nung May 20. That's last month. This is after the first hearing. No? Nagkaroon tayo ng first hearing. After a few days, umalis sila. No? And Chinese citizen sila eh. No? Mayroon tayong picture ng passport sila. So wala silang obligation na bumalik dito sa Pilipinas. No? They can stay there forever. No? Habang nangyayari ito dito, pwede silang doon na muna tumira. No? Kaya yan ang magiging problema natin dahil wala na si Wen Yi, hindi rin natin hindi na makakapag DNA para malaman yung kanyang nationality.
Nationality.
But at the same time, magfa-file rin kami ng resolution to investigate yung fake birth certificates sa ating bansa. Dahil doon sa hearing, lumalabas na mayroon 300 plus.